Jackpot na sab. Saang na sab. Wow. Wow. Nay, kadaghan kay kuha. Let's go.
Dako kayong hunasan, mga jay, manginas ta.
Guys, na inanginhas. Ito ah. May napoy na no. Ibili na nako akong tsinelas kay arang kalapok.
Sa gabal kayo magtsinilas mo nang ibilin.
Balay ko na na unya. Mayon ta, guys, dili ta masiro. Makakuha gyapon ta.
Madalang lang dito sa amin maglutay do panyag sa gyud hunasan diri sa amo ay labi na og gabi manong karon timingan pod nga hunas mo na ang manginhas ta. Mas maganda kasi manginhas ini gabi kay di madaot atong maxi mga jay. O paldo agad, mga guys, kinakita dayon ta og isda. Sa mga followers ko dyan na naghahanap na matapos agad ang weekly challenge, aba, punta kayo dito sa hunasan namin at marami ditong bituon. Abot mo hanggang isang taon na mga bituon dito, mga guys. So wala damhan, nakakita dayon kog isda.
Na isda oh, na ah. Nga. Buhi pa kaw. Oh. <laughs> 1 point. Pwede na paksiwon ibis.
Paldo agad, nakakuha dayon tag isda pero gamay. Sabi ko sa inyo, mga jay, marami ditong starfish, daming dito. Sa panginhas, mga jay, kailangan yung mata mo malinaw. At kailangan nakatutok talaga dyan sa mga putikan o sa mga buhangin para makakuha ka ng mga kinhason o lamang dagat.
Uy, Jackpot. Nakakita na jud ko spider shield, mga guys. Saan dito masiro ani? Na. Oh. Na. Napay isa. Unsa ni? Oh, uy. Bukya. Kani. Oh. <laughs> Jackpot. Jackpot, mga guys. Isa ka buok. Hindi siya pwede makaon kay umang na lang. Naa tay kuha isa.
Paldo ulit ta, mga jay, kay nakakuha na pud ta og saang. Itong ginagawa ko, mga jay, tawag dito sa amin kay kalis-kalis. Ito yung pamamaraan para makakuha ka ng mga kinhason o mga bugatan. Kapag tumunog na, mga jay, aba, makakuha ka na ng bugatan.
Oh, siga akong mata. Nakita na po ko. Siga akong mata. Ano? Ha? Ha? Oh. Oh. Oh, di ba? Tinuod na ni. Duha ka buok. Oh, wow. Napa. Upat na ka buok. Isda isa buhi pa.
Paldo ulit, mga jay, kay nakakuha na pud tag saang dagko ra ba kaayo, unya nakakita na pud kog suwaki.
Suwaki. Oh. Naa suwaki diri oh. No, lami kay ni kilawan.
Nag-abot-abot may panguhag suwaki, mga jay, nya naa ra diri sa among tugkaran ang suwaki pagkadaghan dai diri. Klase-klase gyud kayong lamang dagat ang makita nimo pag manginhas ka, mga jay. Unya nakita na pud mi og bat, bayat or sea cucumber sa English. Sa nangutana nako og makaon ba daw kuno ni? Oo, makaon syempre, i-search nyo na lang para mahibal-an ninyo kung unsaon ni siya pagkaon. Makilaw ni siya, mga jay. Mahal kay ni sa uban mga lugar, ilabi na sa kadtong layo kayo sa mga kadagatan. Itong sea cucumber, mga jay, isa sa mga ingredients na ginagamit sa mga cup noodles o sa mga ramen, especially sa mga Korean, mahilig sila nito.
Hiwain ko ito, mga guys, para di kayo makurious kung anong uri na lamang dagat ito. Dito sa amin, mga jay, mahal kaayo ni siya. First step lang, tanggalon nimo ng iya mga laman at saka imo dayon siya lagaon, unya ibilad sa init. Pag mo dried na siya, pwede na nimo siya ibaligya dito sa buyer. Mahal ang kilo ani, depende sa klase ng sea cucumber. Pero maproseso siya gawin, kaya yung mga tao hindi na manguha ng sea cucumber, hinayaan lang siya dito sa dagat. At kaya maraming sea cucumber dito sa amin, pakalat-kalat lang sa hunasan, mga jay. Pakalat-kalat, parang ikaw maritis ka, di ba?
Nagtapad ang suwaki. <laughs> Woo, swerte. Another suwaki. Ug naa pay saang. Wah. Kadaghan eh.
Sa mga time na yan, mga jay, super happy na talaga ako.
Kwarta.
Kay daghan na kaayo kukuhag spider shell, sunod-sunod na ang blessing.
Nagpahipi. Oh. Kita mo na pinakadaghan. Kita masiruan ni libre ni pamilya ani. Libre ni kakao na ni.
Maka-happy jud, mga jay, pag makakuha kag ingani kadaghan kay syempre panyagsa na lang jud mga kinason karong panahona tungod kay sa kadaghan na kay tao sa kalibutan. Basta magkugi lang jud, mga jay, makalibre jud tag sud-an ani pirmi basta dako lang og hunasan.
Ting. Kwarta. Kinasol. Cute sa likod no.
Mao ni giingon ako sa inyo, mga jay, bugatan sa amo tawag likajan, ambot lang sa inyo sa tawag ani.